Magandang araw, Kaagapay. Welcome to KapeTira, a 15-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. Samahan niyo po ako. Ako si Pastor Rolly Victira. Tayo po ay magkape at magkwentuhan patungkol sa salita ng Diyos. Ang passage po na pag-aaralan natin sa araw na ito ay Romans chapter 3 verse 21 to 26. Kung may Bible po kayo, buksan niyo po ito dito. Get a cup of coffee, magkwentuhan po tayo patungkol sa salita ng Diyos. Pero bago po natin basahin ito at tuluyan na magkwentuhan, tayo muna po ay manalangin. Let's pray. Father, we thank you sa opportunity na ito na makapagsama-sama upang makapagkwentuhan patungkol sa inyong salita. Salamat, Panginoon, kasi kayo yung nagbibigay ng katwiran sa buhay namin. Kayo po ang nagbibigay dito ng meaning tsaka purpose. Panginoon, maraming salamat dahil ito po ay napakalaking regalo na galing sa inyo. Tulungan niyo po kami sa araw na ito na maunawaan at ma-appreciate, Panginoon, itong handog niyo para sa amin. So I pray, Father, na buksan niyo po yung isip namin, kalooban namin upang marinig ang inyong salita, tanggapin ito at ipamuhay sa aming personal na mga buhay na magkaroon kami ng confidence na humarap sa anumang sitwasyon ng buhay dahil po dito sa katwiran na inyong binibigay sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang passage natin muli ay Romans chapter 3 verse 21 to 26. Kung may Bible po kayo, samahan niyo po ako sa pagbabasa. Ito ang sinasabi. But now the righteousness of God has been manifested apart from the law, although the law and the prophets bear witness to it. The righteousness of God through faith in Jesus Christ for all who believe. For there is no distinction. For all have sinned and fall short of the glory of God, and are justified by His grace as a gift through the redemption that is in Christ Jesus, whom God put forward as a propitiation by His blood to be received by faith. This was to show God's righteousness, because in His divine forbearance He had passed over former sins. It was to show His righteousness at the present time, so that He might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus.
Alam niyo po itong mga panahon na to, kami po dito sa GCF Makati ay medyo abala. Abala po kami kasi starting November, magkakaroon po kaming maliit na garage sale. Dito lang naman po sa building namin, building kung saan yung <laughs> church namin, for the yung other mga offices na nandito. So we're putting up a garage sale for that. And I personally am excited about it kasi this is also an opportunity for me, kami mag-asawa, to declutter our house, no? I have realized na in the course of this past few years, no, including yung pandemic from 2020, it's very interesting, no, na nag-accumulate ako ng madaming stuff, lalo na yung mga damit, no, and so I'm in the process of letting go these things. Very funny. Ewan ko kung familiar kayo kay Marie Kondo, yung <laughs> magaling mag-organize ng mga gamit. She used to be very popular, no. I don't know kung matunog pa siya ngayon. Pero sabi niya, pag tinignan mo daw yung cabinet mo, parang konti lang yung gamit mo. Kasi organized, no? Naka-hanger, nakatiklop na maayos. Pero ang gagawin mo daw, kunin mo yung mga gamit mo from the cabinet, at ilapag mo lahat sa kama mo. And then you'll realize na parang gabundok na pala yung na-accumulate mo mga bagay. Yun ang nararanasan ko ngayon. And so, itong mga nakarang araw, nagbabawas ako ng mga gamit. Pero I realized na hindi pala siya ganun kadali, no? Kasi may mga gamit ako doon na tagal ko nang hindi ginagamit. Pero may sentimental value for me. For example, yung mga college t-shirts ko, college jersey. Gutay-gutay na to pero hindi ko magawang i-let go. Speaking of gutay-gutay, may mga gamit din ako na sobrang gutay-gutay na parang basahan na hindi na pwede pang garage sale. Pero meron pa rin siyang attachment sa akin kasi iniisip ko, komportable ito isuot, mga ganyang mga bagay, masarap pa pantulog, pwede pa yan. May mga bagay din doon na binili ko pero hindi ko nagamit, no? Or sandali ko lang nagamit. Or either naliitan ko na or I realized na hindi ko pala siya ganun ka-type. Pero nasa isip ko pa rin na ang hirap pa rin siya i-let go kasi paano kung pumayat ako? <laughs> Or paano kung may opportunity akong gamitin na ang hirap i-let go, ano? And I realized na sa buhay natin, buhay ko in particular, madami akong mga bagay na ganito na na-accumulate na Akala ko magbibigay ng katwiran sa buhay ko or maitatago niya yung, ang tawag nito, yung messiness ng buhay ko, maging presentable ako sa ibang tao. Pero at the end of the day, katulad nitong mga gamit na na-accumulate, naging clutter, yung akala kong ikabubuti ko ay nagiging baggage. Yun yung sinasabi ni Paul dito sa Romans 3:21-26 na may mga ganung bagay tayo sa buhay na tinitingin natin magbibigay ng katwiran sa atin. May nakita akong magandang quote from the book I'm reading right now, no, kay Dane Ortlund. Title ng libro niya ay Deeper. Ang sabi niya ito, anyone remotely in touch with reality walks this earth acutely aware of the deep inadequacy within. The sense of not measuring up, and we medicate that deep nagging sense of inadequacy or insufficiency through the swelling bank account, the perfect face, the sculpted body, <laughs> the number of social media followers, the reputation, the beautiful spouse, the famous friends, the sense of humor, the appearance of intelligence, the political maneuvering and one-upmanship, the sexual exploits, or the upstanding moral resume. We feel our nakedness and seek to be clothed by these sense of accomplishments. We seek to be justified by these things. Oh, very interesting, no? We feel this sense of nakedness, no? We cannot be simple, we cannot be vulnerable. Kasi madami tayong mga tinatago, mga mess, no? But our passage today that says na ang Panginoon mismo nagbibigay sa atin ng righteousness. Mahaba yung passage natin, pero kaya ko binasa yung ganong kahabang passage. It's just for us to appreciate, no? Romans 3:21-26. Yung paulit-ulit na paggamit ni Apostle Paul dito ng yung phrase na the righteousness of God. We have a saying in theology that we are clothed in the righteousness of God. So itong mga bagay nito na akala natin makakatakip dito sa sense natin ng inadequacy, a feeling of vulnerability or nakedness. Ang dami natin ginagawa para mapagtakpan to. Kagaya ni Adan tsaka ni Eva, no, nung nagkasala sila sa Panginoon, unang ginawa nila ay maggawa ng tapis, gawa sa mga tawag dito, yung mga dahon. Pero yung dahon, nalalanta rin yun kaagad, no? Siguro naguhulog-hulog yun. It's not able to cover up our nakedness, kagaya ng sinasabi ni Dane Ortlund. Pero sabi dito, God has given us His righteousness. And the righteousness of God has certain qualities. Number one, it's more than what we can afford.
Try as we may to cover up the real us, or the messy us. Ang dami nating effort na ginagawa para takpan nito. Alam natin sa sarili natin na may kabigatan, but the righteousness of God is something na regalo sa atin. This righteousness comes as a gift, sabi ni Paul. Hindi mo na kailangan pagtrabahuhan, yung binigay mo yung buhay mo doon, pero yung pagtapal niya hindi enough. Itong righteousness na to ay binibigay sa atin ng Panginoon na libreng-libre. Ang hinihingi niya lang sa atin ay magkaroon ng faith, pananalig sa Kanya. Ang ganda ng sabi ni John Calvin patungkol sa faith, no? Ang sabi niya, faith is the hand by which we embrace Christ the Redeemer. Yakapin lang natin ang Panginoon, yung katotohanan ng Panginoon at ariin nyo na bilang atin. Itong righteousness na ito ay mapapasa atin, sabi dito. Pangalawa, yung una, more than what we can afford. Second, more than enough for our mess. We live messy lives if we are honest. We live cluttered lives, no? Ang dami nating mga baggage, hang-ups, no? Nadala-dala natin sa buhay natin. Ito ay nagpapabigat sa ating buhay. Pero itong righteousness na binibigay ng Panginoon, hindi lang siya enough to cover, or tapalan itong messy life na meron tayo. It is adequate to remove all of that baggage. Kung sa damit, just giving up certain items of clothing, kailangan ng tremendous <laughs> spiritual preparation, heart preparation. Ano pa kaya yung mga bagay sa buhay ko na kasalanan na talaga nakadikit sa akin, no? Pero ang Panginoon, itong righteousness na binibigay niya, righteousness na binibigay niya, it is more than enough, not only to cover it, but to remove it from us. And thirdly, God's righteousness is more than what we can imagine. No, so if you were offered, no, that you would have the righteousness of, for example, somebody like Mother Teresa, or the righteousness of, I don't know, maybe Saint Augustine or Saint Aquinas, siguro, masyado tayong impressed about that. But the righteousness that God gives us is no ordinary righteousness because it says that this is His righteousness. Now, how righteous is God? How great is God? How perfect is God? And God is saying, this is what He wants to give us. Ito yung gusto niya magkaroon tayo. Don't have to work for it because this is a gift. This is what we really need because we have messy lives, and His righteousness is more than enough to cover our sins, to remove it, and to give us a new identity. Wow! What a great righteousness. But The only way to accept is by faith, no? Maniwala tayo sa Panginoon na siya ay more than enough. So, nare-realize ko sa pagle-let go ko ng gamit, no? Itong mga bagay na nile-let go ko, hindi lang pala siya kawalan sa akin. Because as I let go of stuff in my life, not only the clothes, no, but even personal things, mga kasalanan na talaga nakadikit sa akin. As I let go of these things, I'm not deprived because in Christ, I gain a whole wardrobe of righteousness. So, it is really not a sacrifice, but it is worth it to give up these things for Him. So, thank you for joining me sa KapeTira. Ubos na po yung <laughs> 15 minutes ko. Pero join me again next time. Pero bago po tayo maghiwa-hiwalay, tayo po ay manalangin. Let's pray. Father, we thank you for this righteousness that you're giving us. I pray, Lord, na turuan niyo po kami na by faith ay tanggapin po ito. Salamat, Panginoon, ikaw na ang gumawa ng lahat ng paraan. You're the one who did this. Wala po kaming kahit anong kontribusyon dito, pero tatanggapin lang po namin kung ano yung ginawa niyo na binayaran ng Panginoong Jesus. Lord, I pray that this justification, itong katwiran na galing sa inyo, magiging totoo sa bawat isa at magbigay po sa amin ng confidence as well as simplicity as we live our lives. So thank you, Lord, for this opportunity. In Jesus' name, amen. Salamat sa pagsama sa akin sa KapeTira. Ang programa po natin ay mahahanap din at mapapanood sa Facebook at sa Spotify at syempre po dito po sa FEBC RadyoTV. I'll see you again next time. God bless you po. Bye!